Kamuting kahoy. Dagdagan ko pa ng isa. Kasi, ilalaga ko lang yan. Ilalaga ko siya. Lalagyan ko siya ng asukal. Ayan. Siguro isa pa kasi ten dollars lang naman ang kilo. Mukha naman sariwa pa. Pinipisil ko siya maano eh. Um, ang tawag doon, kinukurot ko siya. Mukha namang malambot pa. Hindi ko alam kung sariwa pa ba to. O fresh pa ba to. Dagdagan ko na lang ng isa. Bahala na. Lalagyan ko ng asukal yan. Yan aming merienda. O, di ba? Ayan na yung pinamili ko. O, lampas na ng one hundred. Hindi ba kasama yun? Ayun. Uh, siguro mga one hundred sixty to one hundred seventy lahat. So, ayun. Tapos na ako magbayad. Tinan mo, ang sabi ko nasa one hundred sixty lang. Pero ang binayaran ko ay one hundred ninety-seven dollars. Oh, napakamahal na ng bilihin talaga. Umuwi lang kami ng isang buwan. Grabe. Nagtaas na naman agad ng mga bilihin. Parang dyan din sa atin sa Pinas. So, ayun. Halos naka two hundred ako. So, ayan. Dito na tayo sa car park. Uwian na. Ang dumi na ng sasakyan ko. Puro plastic. Puro plastic at lagayan mga kapatid. Kasi, hindi namin tinatapon yan. Magagamit pa namin yan lagayan ulit. Ganon kami. Hindi namin kailangan bumili ng bumili. Kasi may lagayan naman dito. Yung binili nyo, huwag nyo itatapon kasi magagamit pa. Okay, saglit lang at ibababa ko yung mga pinamili ko. Eto nga pala guys, yung binili ko kahapon na ano, kamuting kahoy doon sa tindahan ng ano, Asian, Asian Foods. Magagawa ako ng um, anong tawag dito ay uh, lalagain ko siya. Lalagyan ko ng asukal. Yun, masarap na balinghoy. Oh, nandiyan na yung mag-ama. So ito, meriendahin namin. Namimiss ko talaga. Hindi ako nakapagpasawa ng balinghoy nung kami umuwi. So ayun. Namiss namin yung it, mga ganitong ano, pagkain. So tamang-tama may nakita ako kahapon sa tindahan. So bumili ako kahit ganyan na guys. Oh, may nakikita, may maitim-itim. Pinagtsatsagaan pa rin namin para lang makatikim. Ayun.
Teka, tilad-tila rin na natin to para maisalang na. Tapos lagyan natin ng tubig guys. Ayan, tapos ko ng tilad-tila rin ng maliliit. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Siyempre, lalagyan din natin ng asukal. Dagdagan natin ng brown sugar. Ayan. Tapos, atin ang lulutuin. Hintayin natin maluto. Para tayo ay may merienda sa hapunan. Mali pala. Mali pala, merienda sa hapon, hindi merienda sa hapunan. Mali, mali, mali na. Natatakam na kasi eh. Ito na yung aking balinghoy. Oh. Ayan na oh. Luto na. Ready to eat na. Sarap nito. Balinghoy na may asukal. Ayan oh. Mm. Sarap na merienda. Kain tayo. Mm. Alam nyo guys, ito na lang ang natira sa aking balinghoy na niluto. Ayan oh. Aapat na subo. Sinong nakaubos lahat? Si Ruel, pinapak. Pinapak niyan lahat. Hmm, yan na lang natira sa akin.